Ay, dito daw po ang bahay.
Paakyat po tayo dito sa may gilid ng bundok.
Ano po ang kanilang bahay? Tinabing-tabing palayan ang kanilang tahanan.
Sabi ko, huwag nang sumama si tatay ay ayaw.
<laughs> Thank you, tatay, sa pagsama.
<laughs>
Magandang hapon. Magandang hapon. Meron lang ako ibibigay. Yan. Okay, sana makatulong sa inyo diyan. Di kayo lamigin sa pagtulog.
Nandito po si Leia.
Ate Nels, meet Alab.
Si Alab. <laughs> Wow, congratulations.
Alab. Alab kasi pula, parang fire and then passion ang ibig sabihin ng alab. So, sabi ko nga ay kapag ang puso ay nag-aapoy sa pangarap, nag-aalab ano, sa mga pangarap, ay hindi nahahadlangan ng anumang pagsubok at unos.
Alab ng puso.
Ano. Kaya ito po ay bunga ng ating pagsisikap.
Ay.
Yes!
<laughs> Congrats.
Yan siya. Mga minsan natin, iya, maisakay na kita.
Oo, yeah.
Ko lang nagpa-practice pa talaga.
<laughs> Oo.
Pero kanina, naisakay ko na si Becca.
Congratulations.
At inihatid ko po sa papunta siya ng Laguna.
Oo.
So, yan.
Kakatuwa.
Oo nga po. Ito pangarap ko lang dati, ate, ay natupad.
Congrats.
Ayan.
At deserve mo naman iyan.
Alab. Ha?
<laughs> Deserve na deserve mo naman iyan.
Thank you, ate. Parang nga pong ano ay, nung kahapon, di kinuha po kahapon.
Oo.
Parang kagabi, napapaisip ko, ba, may kotse na ako. Parang hindi pa masyadong mag-sink in.
<laughs> Oo.
Tapos ay nung galing po sa Laguna, dumaan po kami ng Petron at nagpagas. Tapos ako'y umihi.
Oo.
Ay, nung pagkaihi ko, pagkalabas ko, isip ko, nasaan na kaya yung kotse ko? Sabi ko, ba, may kotse na pala ako.
<laughs>
<laughs> Yung ganang feeling, parang sarap po pala sa pakiramdam kapag yung isang pangarap mo na matagal mo nang pinangarap ay nakamit mo na.
Oo.
Tapos nakamit mo dahil sa iyong sariling pagsisikap. Yeah.
Congrats ulit.
Kaya thank you Lord sa lahat ng blessings.
Ingat lagi sa pagdadrive.
Thank you ate. Ito naman po ay blessing na hindi lang pansarili kundi sa ating buong pamilya.
Oo.
Kaya sina nanay at tatay minsan pag kami dadalaw dito, ito na.
Ay, <laughs> di na sasakay.
Halika dali, Maloy!
<laughs>
Matatakot ako.
<laughs> Parang takot pa.
Natatakot. <laughs> Natatakot pang umangkas sa tita.
Tatakot pa. Mga minsan, kaya ko na kayo lahat isakay dito mga bata. Magro-road trip.
Congrats ulit.
Thank you sa support, Ate Nel. O, dali, pila, pila. Aba, ako hindi pa nakakapagpapasko pala kay Maloy. O, dali, o. Wow, <laughs> very good. Ano na sabihin?
Ano sasabihin ni Maloy?
Salamat!
Ay, walang kiss sa tita. Iyo, nahihiya
Nahihiya.
Ay, draw ka.
sa tita. O, dali, o.
Ay, draw.
Merry Christmas! Ano sabihin? Thank you po. O, Shay, Shay, dali, o. Kiss muna sa tita, dali, kiss.
Yung aming
Ayan. Next time ay kayo sasakay na din dun sa aking kotse ha, kay Ala.
The next day.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, mamaya lang po ay ako'y susunduin po ni na Leia dahil ako po ay sasama sa kanya sa pamimigay po ng mga, hindi ko alam kung ano yung ipapamigay niya. Basta siya po ay mayroong ginagawang outreach program tuwing bago po siya mag-birthday. At yun nga po, sila ay nag-repack na. Tapos po ay nailagay na po nila yun sa isang lagayan, sa isang bag. At simula po kaninang umaga ay namimigay na po sila. Ay sabi ko po ay gusto ko ring sumama. Kaya ngayon po ay dadaanan po nila ako dito. Susunduin po nila ako. Yan, at bali antayin ko lang po sila at tara guys, samahan niyo po kami. Ayan guys, at kasama ko na po si Leia.
Hi, ate.
Marunong na.
<laughs> Nakakarating na po ako ng Abyawin.
<laughs> Ang bilis matuto.
<laughs>
Oo. <laughs> Papunta na po kami sa Nakar.
Yan.
At nandun po yung mga ipapamigay po ni Leia.
Let's go. Ipamimigay po natin. Sinabi.
Nakasakay din. Congrats ulit sa iyong bagong alab.
<laughs> Thank you, ate. Ito naman po ay para sa ating buong pamilya. Kaya pag kailangan mo ate ng sundo, iya!
<laughs>
<laughs> Umuulan at kailangan mo ng sundo ay <laughs> iya, pupuntahan kita. <laughs> Ay, <laughs> yun nga lang po.
Parang available ay laging busy naman. <laughs>
Si nanay po naisakay ko na kanina.
Saka si tatay.
Si nanay lang po, si tatay ay dala-dala si Kahel.
Yan po at eto na po yung mga ipapamigay po ni Leia.
Ito po ay nirepack namin kagabi. Tinulungan po ako ni Mahal, saka ni Nakadila Pagbabalot. Ito po ate ay, di po ba ay parang taon-taon, meron naman po ako talagang naging panata na pag-birthday ko ay meron tayong outreach. So, nung mga nakaraan, meron tayong mga food packs, mga groceries.
Oo.
Nung last year ay umbrella.
Oo, payo.
Ngayon po, ito po ay, nilagay ko nga po dito ay parang a gift of warm hugs. Dahil para magbibigay siya ng warmth and comfort. Meron po siyang bawat isa ay bukod dito sa bag, meron po siyang pillow.
Oo.
Ito po ay unan, magic pillow.
Oo.
At saka po, yung magandang klaseng kumot.
Wow, oo.
Aha. Adi, para hindi po sila lalamigin. Kaya warm hugs.
Oo. Oo.
Para kang yayakapin. <laughs> So, yan po ang kanilang...
Yan. Tapos po ay maganda yung bag at talagang pinasadya mo pa, han eh.
Opo, patuloy tayo magmahal. Yan po yung aking ano.
Patuloy tayong magmahal, patuloy tayong maging masaya dahil may kalayaan ka.
Dahil may kalayaan. Thank you po.
Yan. Thank you, Leia.
So, ito po naman ate ay bilang bahagi ng ating pagpapasalamat sa Diyos dahil Binigyan tayo ng panibagong taon sa ating karawan. So, yan po. Ready na po tayo.
Kasama natin ay si tatay. Kita ko laang po yung laman.
Sige, ate.
Wow, ganda.
Yan po ay magic pillow.
Oo.
Parang akala mo yung flat, ate. Pero pag yan po yung nabuksan ay na, ano, nalobo.
Oo. Nalobo. Maganda siya.
Opo.
Tapos, teka lang. Tatay, hawak nga po. Tapos ay kumot. Ito nga yung magandang klase ng kumot eh.
Yay, maganda kumot, ate.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bawat isang bag po na ganito na ipapamigay ay nilagyan po ni Leia ng, hindi ko na mabasa, Leia.
Nilagay ko po dito, ate, to celebrate my 40th birthday, I'd like to share a simple gift, a gift of warm hugs. Tapos ito po ay meron tayong Bible verse from Proverbs 18:16. Ayan.
Tapos ito ay 40 peraso.
40 po dahil 40 years old na ako.
Hindi halata.
<laughs> 40.
<laughs> Mukha lang.
Sabi nila, life begins at 40. Wow!
Ayan po, tayo ay naghahakot na po nitong mga ipapamigay. Leia.
Oh, ay, thank you, ate. Yung iba po doon na lang.
Ay!
Ito po, bali ito po yung 10 na.
10. Ito naman ay,
Balikan na lang po natin yung iba mamaya.
ito ay 5. Itong dala ko.
5, ay di, ay sorry po.
5 pa.
5 pa. Kasi iba pa doon na.
Sa loob na. Ayan po, at paalis na po kami. Mamimigay na po kami na yung mga ipapamigay po ni Leia. Bali, kasama po namin si Mahal.
Hello po.
Tsaka po si Tatay, nandun po sa unahan.
Hindi lang po papalabasin ko ano po.
Bali, ang ipapamigay po namin sa Minahan, sa Barangay Minahan ay 20 peraso po muna nito. Tapos yung 20 peraso po ay sa tabing dagat daw. Ayan po si Tatay. Katabi ni Leia sa unahan.
Wala naman.
Diyan sa tabing.
Dito po ay yung mga ayan ate.
Hmm.
Ako po yung doong nakaraan. Sino pag ang kasama ko? Si Eric yata. Ay, doon naman ah.
Dito nga, dito, ayan paloob.
Ay, tinan mo, ayan oh. Katutubo na po yan.
Paloob na yan, oh. Yan.
Dito po sila gal.
Yan, ayan, pwedeng makitawag yan o pupunta na lang natin.
Bay, ang pahuwa ah. Ay, kung doon tayo atatay, sa pag ganun, pag ganun muna
Ay, oo nga.
Ari, oh.
tayo. Tapos pag may sobra pa, saka po tayo dito sa pabalik.
Alright.
Baka bumalik ka ni.
Dito yung iisa ay ang bahay. Doon po ah. Yan yung gilid na yan. Papasok na yan ah. Yan. Ano ko lang po.
Doon ba kayo may kalsada, Kablahan eh.
Ay, may, yan po, ilang bahay na po. Parang 5 pong bahay diyan agad ay.
Hmm.
Ano po nakaraan ay diyan po kami namigay. Yan, magkakatabi tatlo, tapos apat. Ito pa ah.
Ang bibigyan po namin dito ay yung mga katutubo.
Dito po ate, may mga katutubo po tayo.
Dito po pala sa may minahan. May mga nakatirang katutubo. Yan po ang aking mga kasama. Si tatay. Hindi halatang baguhan ng Tita Leya, han, eh, sa pagdadrive.
Hindi po.
Pangalawang araw.
Magaling na. Hindi kinabahan, tatay.
<laughs> Pangalawang araw pala ngayon ay napakagaling ng mag-drive.
Iyo. Laki si tatay ay walang kakaba-kaba. <laughs> Akin lang po ito. Hindi naman siguro aanuhin ito. Malayo.
Hindi, okay na yan.
Saka kita naman agad.
Ay nakakuha naman, naka-steady, steady, hindi siya lala, kukuha na, hindi gagapang.
Hindi naman po.
O, sige.
Kita naman agad pag may ano. Ay di tayo po kumuha na dito.
Oo.
Tapos,
I-on mo naman.
kasama ninyo, Nini. Kayo lang. Walang matanda diyan, kuhan.
Tayo po dito mamahagi.
Itong bata, oh.
Kahit medyo pakita mo mahal.
Itong bahay na ito sa inyo pa rin, ah. Kanino yan? Ah, iba rin na may bahay na yun.
Ah, tingnan ko na din po dito. Hello! Oh, kayo magkapatid.
Okay lang po.
Ah, saan ka nakatira, Nini? Dito ka. Ako may bibigay sa iyo. Ito ang bahay ninyo?
Mahal, tabi.
Nasaan ang mama?
Kailangan. Ako.
Ah, may ano na
Ito yung isang bahay ito.
Yan ay unan at kumot.
Ha? Iba yung nakatira pa doon?
Dito ka naman. Ay magkaiba ng bahay.
Ayun.
Saan ang bahay niyan? Ah, sa loob.
So,
Bahay.
Mahal ka na.
salamat po.
Walang ano man. Sana makatulong kahit paano. Hindi kayo lamigin mamayang gabi.
Oo.
<laughs> Yan ay kumot at unan.
<laughs>
Tara, dito tayo. Hello. Saan ba ang bahay mo? Ah, doon pa? Ay, dito sino nakatira? Hello. Ay, magandang hapon. Oo. Wala ay may bibigay na regalo. Ay, ito oh. Para sa iyo.
Salamat po.
Okay ka lang, nakikimay sa akin. Ah, kapapasok mo
Oh, suso.
Ako.
Sugat.
Sugat, sige.
Ay, iba pala.
Salamat po. Oh, pagaling ka.
Meron na si tatay ah. <laughs>
Ay, hello po. Magandang hapon.
Magandang araw po.
Ilan po kayo dito? Marami pala tayong ano.
Ayan.
Isa pa.
Ayan.
Dapat pala doon ay isa pa. Ano po? Ilan pong bahay po dito? Okay, may ibibigay.
Ito na yung nabigyan ay. Ayan.
Hello. Oh, opo.
Yan ay una na kumot.
Oo. Ako ay magbe-birthday. Ay sa halip na maghanda, ay yan na lang ako yung magpapa-birthday.
Pa-birthday birthday nito.
Sana makatulong dito sa inyo. Yan ay kumot para hindi lang ngayon pa na may malamig. Hani. Ay, dito ba kayo may mga bahay pa?
Saka
May di ba po dito? Ay, kaya lang ay malayo pag lakad, hindi naman.
Hindi naman po ito. Ito lang.
Ano po ating tingnan?
Tayo.
At ilan pa naman ito? 1, 2, 3. Atin na po ipamigay.
Dito isang bahay lang dito, ano?
Isang ba, eh,
Oo.
Oo, oo. Ay, ang bahay mo naman na alin?
Ayun na nga po.
Ah, okay.
Ito na yung nabigyan na namin,
Ah.
Oo, saka oo.
honey. Ay, sige.
Ay doon,
Sige, tara.
Salamat.
Tara, mahal.
tulong kayo doon.
Halika na.
Ayaw mo, ate. Akin na isa.
Tutuloy muna kami dito.
Ako na lang.
Sila dito ay may poso.
Dito pala may gripuhan eh.
Oh, mahal. May sarili sila dito ng ano.
Ganda ng tubig dito, ano?
Libre na ang tubig.
Saan kaya ang daan, Nini? Papunta doon sa ibang bahay dito, ah? Nakilibig ba sa ate? Baka doon, ah. Paakyat. Ano? Pero hindi.
Ini galing sa kuwan yan, dito sa irrigation, kung saan galing ang tubig na
Baka.
Ay, ba ito, ah.
yan.
Ako na muna, mahal. Para ikay hindi mahirapan.
Bukal, may bukal yan, wala.
Pahawak ako nito isa.
Ah, diyan pala may kuwan eh.
Isa na lang, ako na isa.
Ako na din nakamedyas.
Ako may Diyos pa ate.
<laughs> Ah, may.
Hindi po, may ano naman si ate. May bato. Ikaw pwede dito sa bato.
Ito po ang aming dinadaanan. May sapa.
Ito kami dumadaan sa may malimasag.
May tubig oh, napakalinaw. Ingat lang at baka madulas.
Malinaw po ang tubig. Oh, ingat ka din ate. Tatay, ingat.
Oo.
Tatay, wag ka na po kaya. Ah.
Oo, ay, yung pala yan pupuntahan ko pala.
<laughs> Ito po ay sumama sa amin.
<laughs>
Ay, baka mahirapan.
Oops! Yeah.
Opo. Ang aming pupuntahan ay yung bahay po na yun. Ay, dito daw po ang daan.
Paakyat po tayo dito sa may gilid ng bundok.
Ano po ang kanilang bahay. Sila po tabing palayan ang kanilang tahanan.
Sabi ko, wag nang sumama si tatay. Ay, ayaw.
<laughs> Thank you, tatay, sa pagsama.
<laughs>
Doon pala ang daan, sa Pasig.
Para na,
<laughs>
Ay, oo. Parang doon ang magandang daan, eh.
Opo, doon na tayo.
Sa may palayanan.
Ay, kaya lang pag dumaan doon pala, malayo namang ikot natin.
mapapalayo naman.
Oo. Pero may daan din daw po ang ate.
Eh.
Ate na lang silang tawagan, kaya ba dito? Ayan, dito pala ate. Ay.
Kailangan na may hindi mismo daan talaga ito. Ano ito ha?
Oo nga po, doon po talaga ang daan. Ah. Hello! Magandang hapon! Magandang hapon. Magandang hapon po. Ako po lang ay may ibibigay.
May aso, Leia.
Ito po kayang aso hindi po mangangagat.
Dito po ako po sana may kaunti bibigay na regalo para po sa inyo. Kayo lang po pala may bahay dito. May kapitbahay pa po kayo pwede ko pang manghingi.
Meron po.
Ay, saan po ang kanilang bahay?
Ay, ganun po. Kadugsong din po lang.
Ah, karugtong. Okay na ate.
Ah.
Para maputik yata naman diyan sa basi.
Ay, hindi po. Wala na po tayo na po.
Ay, teka, yung isa pala ang unahin mo.
Tuyo na.
Ito po ah.
Opo.
Yan.
Ayan, thank you ate. Ay, nasaan po ah?
Ay, nandun po sa Agos at nag-aano.
Di maganda yung
Ah, ay kayo na lang po ang magbigay.
Oo, opo.
Saan po ang bahay po niya? Katabi po ninyo. Ano? Ito po pala.
Opo.
Ilan po bagang bahay po dito magkatabi?
Ay, kami po lang. Dalawang bahay.
Kayo pong, sige po, pabigay na lang po.
Papabigay na lang po yung isa.
Salamat po.
Salamat po. Ingat po kayo dito.
Opo.
pa-birthday at birthday nitong namimigay ni kaLEYAan.
Birthday ko po.
Salamat din po.
Ito na ano. Ate ano?
Salamat.
Ate, ate.
So, dito na tatay.
Kami po ay pabalik na sa sasakyan. Pero ibang daan na po yung aming dadaanan.
Dito na po kami dadaan sa may Basigan.
Opo, diyan na nga po.
<laughs>
Dito na po kami dadaan sa Basig, sa gitnang palayanan.
Ayan.
Parang mas maganda po ang daan dito.
Tatay ay ready ready.
Linaw dito ng tubig, gani. Oo, libre na ang tubig.
Kaya nga. Oh, pwede nga pala dito ang dumaan.
Napakalinaw.
<laughs> Kami dati nag-aalangan din sa aming bawal pa dito. At meron pa po naman dito mga kabahayan.
Sakto po yung pamimigay namin at hindi po ngayon maulan. Saka si Leia po ay kapag ganitong walang pasok siya pwede. Gawa ng kapag Monday to Friday po ay siya po'y may trabaho. Nakakataba lang po ng puso na ako ay nakakasama ni Leia sa ganitong programa po niya. Yun po ay taon-taon po ay ginagawa po niya bago po siya mag-birthday. Kaya nakaka-proud po na kapatid ko po si Leia.
Tayo, ate.
Picture picture daw muna.
Napasama si Ate Nels at Mahal sa lakaran dito sa may Basigan. Oh, ate, ingat. Mahal, hawakan mo nga yun.
Oo, kayang-kaya.
At sayang.
<laughs> Hindi, okay lang mahal.
Okay na po.
Kayang-kaya lang yun. Sanay ang ate ini. <laughs> Ang tita.
Ating hihilahin si ate.
<laughs> Sanay laang. <laughs> Oops.
Oh, oh, oh. Ayan.
Ay.
<laughs> Hinga muna, hinga.
<laughs>
Ate, tayo po'y mamigay na rin dito ah.
Ay, oo.
Yun ba yun, may anak?
Ingat pagtawid mamaya at may ano, may sasakyan.
At tanong natin kung ilang bahay pa yan ah. Dito pala eh. Meron pa doon, haning isa.
Opo.
Ate na.
Mamaya tayo tumawid. Oh, mamaya.
<laughs> Mamaya po tatay, pagkalampas po ng tricycle.
Oo. Layo pa naman.
Tara. Doon na po si Leia ah.
Yan, nanay, unan o kubo. Dahil birthday ko ay ako ay may pa-birthday sa inyo. Kayo saan nakatira dito ah? Ay, sino nakatira dito? Ito ay isa pa. Para naman po sa inyo. Oh. Sana magustuhan nyo. Umiyak na si Nini. Sila po ay dito naninirahan sa tabi ng Ilog Agos.
Bigyan natin ito, bahay ko natin. Wala nang gamot at may sakit daw yung kanyang pamilya.
May kausap po si tatay doon ah. Ay binibigyan na rin po ni Leia.
Magandang hapon. Magandang hapon. Meron lang ako ibibigay. Hello. Ah, mahiyain. Oo, para sa iyo, oh, Tutoy. Oh.
Nahihiya ah.
Yan. Okay, sana makatulong sa inyo diyan. Hindi kayo lamigin sa pagtulog.
Eh, para ka nang sanay na sanay lang mag-drive eh.
Yeah.
Yan po, at tapos na po kami sa minahan
Hindi halata tatay na parang pangalawang araw pa lang po
Oo,
sa mga
ngayon.
hindi ka tulad ng ibang pagka yung mga kuwan ay pabukso-bukso baga yung kuwan ng
katutubo po. At ngayon naman po ay papunta na kami sa tabing dagat.
Opo.
ano.
At pinupuri po
Yung nasa kuwan din.
Dapat daw po dahan-dahan lang.
ni tatay si Leia.
Oo, yung nasa paa din. Yung
Oo.
Parang sanay na sanay na daw pong mag-drive. Samantala ngayon ay pangalawang araw pa lang po ni Leia. Kahapon siya nag-practice. Tapos ngayon na ito. Mabilis na ito.
nakay masarap sa kuyan, han, ito nakay parang walang, para ka lang nasa bahay.
Smooth na ni po tatay. Oh.
<laughs> Walang kalog-alog tatay ha.
Wala.
<laughs> Yan po, at nandito na po kami sa may tabing dagat. Sarap ng hangin. Malamig mahal.
Ay, ilan nga ang nandito ate? Ah? Yan.
Tatlo itong dala ko.
Ay, meron pa po ba ganito?
Huwag muna kayo maglabas na marami naman.
Wala na diyan sa loob.
Ayan po dito ay tatlo na. Tama na po siguro.
Ay, sige, okay na ito. Ay, sige, ako nang magbibitbit.
Ipahahawak din.
Ay, sige.
Para tayo naman ay ayan.
Tatlo lang.
Nakay may pagana-gana pa tata. <laughs>
Nakidi may birthday yan at may video okay.
May birthday na. Parang kaka-birthday ko, mahal.
Sayaw, mahal.
Oh.
<laughs>
Dapat tayo mamimigay ay gagana-gana.
Ay, sino po kayo nakatira dito?
Ay, yan pula eh, dating lumihan.
Ah, mga bobolaan po. Ay, dito po. Ako po lang may mga ibibigay na regalo.
Ah, lumihan daw po pala ito ah.
Ito po, mga bata na.
Dito. Dito kay Urbana.
May aso.
Kaya po tayo.
Sige.
Tara mo daw sa kuto dito ah.
Dito po tayo.
Mahal lang ka na.
Tara mo daw.
Nini, oh, para sa
Dito.
Kaya po, ano rin.
inyo. Ilan po bagang bahay ito?
Isa po lang yan. Sa nanay po, ito po mga ako ay manok.
Ah, ito po yung magkasama.
Tayo
Ah, mga manok.
Isang bahay lang daw, tas
Ay, tingnan mo ka cute.
pati po atin yan eh.
manok yun ah.
Hello.
Ha? Adin. Oo naman.
Kuya, tara mo daw.
Tayo.
Dito po, ah, sa kabila.
Di ba na bahay ni Adin?
Ay, dito po ah. Bigyan ko na.
Eh, ikaw, ano ka? Samahan mo.
Ito ay unan at saka buko, ha?
Sa niyog.
Para sa iyo, at saka bag. Okay, bye-bye.
Turuan ako ni Papa ng mga picture. Tingnan mo ang
Ayan, mula po dito sa tabing dagat ay puntahan po namin itong aming din napuntahan noong nakaraang taon na bahay po dito. Meron po kami noon ditong tinulungan. At meron po dito kakilala din siguro na.
Ako.
Magandang hapon po. Magandang hapon po.
Parang ano.
Ay, ako lang po yung may ibibigay. Wala po yung may bibigay na regalo. Ay, hello.
Ah, ayan pala.
Regalo.
Ay, thank you po.
Dito sa bahay.
Salamat po.
Happy birthday po, nanay. Ako po'y magbe-birthday na. Ay, yan po ang aking pa-birthday.
Kailan ang birthday mo?
Sa Huwebes po. Ay, ako po hindi na naghanda. Sabi ko ako mamimigay na lang ng aking regalo. <laughs>
Sayang, dapat ay kami pupunta ron ni Nakuha. Ninabisya! <laughs> Marami ako doon.
Hindi na po ako naghanda. Sabi ko ako nga po'y mamimigay na lang po ng regalo.
Ay.
Para po mas marami.
Salamat, Nini, ha.
Opo, sige po.
Bawal mo!
Hindi yan po na kayo nakatira.
Ivan!
Sige po ha, sandali lang po. Kukuha po kayo ng regalo.
Little cellphone.
This is my part video.
Ano nga po iyong pangalan?
Rosita Pangganisa.
Nanay Rosita, para po sa inyo. Belated Merry Christmas and Happy New Year po. Ingat po kayo lagi ha.
Opo.
Okay po, sige po, bye-bye.
Bye-bye po. Kami po ipupunta doon sa isang bahay na nadaanan po namin. Ba, dito may nabaling niyog ka, honey. Nabali siya, honey. Hindi ano.
Hindi naman po ito, nakita yung naputol.
Oo, naputol. Tara.
Ingat po kayo.
Magandang hapon. Indo, sino kasama mo dito? Ay, magandang hapon po. Ako po lang may bibigay na regalo sa inyo, nanay.
Yung ubod na ito ang masarap. Nakinaubod na.
Maraming salamat. Opo. Para po sa inyo. Ilan po kayo ditong pamilya?
Ay, bali kami mag-asawa. Kasama ko lang itong mga bata. Iniwanan ng ina.
Para po sa inyo. Sabi ko sa halip na maghanda ay ako po ay magbibigay na lang ng regalo. Sana po makatulong po sa inyo kahit paano.
Salamat.
Wala pong anuman. Hindi naman po ako nakaabala sa inyo.
Dito ang aking mga kabahay. Ay, hindi naman.
Ah, apo nyo na po o ano?
Apo.
Hi! Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na?
Mahiyain po, han eh.
4 taon siya, pero siya ay 6 na taon.
Makakatulong sa inyo. 6 years old na.
Pumapasok na siya sa daycare.
Salamat, nanay.
Oh, maraming salamat.
Ingat po kayo dito. Ingat po.
Ingat din kayo.
Isang bahay lang ito, honey.
Opo, isang bahay lang daw po sila.
Tara.
Tayo po. Kami na lang.
Ayan po at bali, tapos na kaming mamigay dito po sa may tabing dagat. At bukas po uli. Gawa po na kami, may lakad pa ngayon.
Makikipag-birthday yan kay Sid.
<laughs> Hindi, at saka gabi na rin naman po.
Magabi na po eh.
Kaya bukas na po ulit.